Yeah.
Eh, paano pag, pag meron kang role or meron kang eksena na kinakailangan mong tumakbo tapos naka-tiis na lang gagawin mo?
Oo, para sa role, para sa character kung kinakailangan, of course, being an, ah, professional actress.
Wala kang planong magpa-reduce ng, ng boobs?
Before meron, eh. Pero meron naman ngayong mga exercise na para sa mga babae na kung gusto mong mag-tighten siya o mas maging firm, possible siya. Pero hindi na siguro, I'm okay with it.
Okay, paano nga pag, nag, pag nagka-baby ka, nanganak ka, di ba? Baka mas lalong lumaki.
Yun ang actually kinakatakot ko. <laughs> Kasi, ah, dalaga pa ako, wala pa akong baby. So, lagi akong napagkakamalan na may baby na or at least dahil dati, ah, obese po ako. So, may mga stretch mark na naiwan, tatanungin ako for that. Pero yeah.
Ah, obese ka dati.
Yes.
O di ba paano yan pag kumakain ka, pinapatong mo na lang yung dede mo pag ano, pag <laughs> medyo mabigat. Sa lamesa, hindi naman.
<laughs> Hindi, hindi naman, hindi naman.
Wow.